Yun mga boss, dito talaga natin makikita na walang isang salita itong si P B B M mga boss. Akala ko ba anti-China ito dahil sa pag-agaw nila, sa pagkuha nila sa West Philippine Sea at doon sa sugal na Pogo mga boss, no? So <laughs> marami sa mga Chinese ang pinalayas nila sa ating bansa. Sa ating basahin to mga boss. E-visa ng mga Chinese muling ibabalik ng Marcos administration. <laughs> Inanunsyo, inanunsyo ng Department of Foreign Affairs D F A na muling sisimulan ngayong November ang electronic visa or e-visa processing ng Pilipinas para sa mga Chinese national. Isang hakbang na layong pasiglahin ang turismo, palakasin ang digital system at patibayin ang people-to-people ties sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon sa D F A, sinimulan ang soft launch ng programa ngayong November one habang itinakda ang full operation sa November three. Ipapatupad ito sa pamamagitan ng Philippine Embassy sa Beijing, katuwang ang B F S Global, isang international outsourcing at technology service provider para sa mga diplomatic mission. Ang mga Chinese nationals mula sa mainland China at Special Administrative Region ay maaaring mag-apply ng single entry e-visa na may visa sa loob ng fourteen days. Pinapayagan nito ang pagpasok sa bansa sa pamamagitan ng Ninoy International Airport at Mactan Cebu International Airport. The development of e-visa, streamlined government processing, promote tourism, advanced digitalization, and boost tourist arrival in the Philippines. It is also line and with the country's continuing effort enhance people-to-people exchange and facilitate trade tourist cooperation. Yan mga boss, lumabas na ang tunay <laughs> na pagkatao ni P B B M. So, uh, noon ayaw niya, uh, anti-China siya. At sigurado dahil dito sa ginawa niya, uh, babalik na naman yung pugo niyan mga boss dahil papasok na naman yung mga Chinese sa ating bansa. Noon kay uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, eh, ayaw niya sa U S. Talaga pinanindigan niya yon sa kanyang administration mga boss. At kakampingan natin noon ang China. Pero dito sa uh, P B B M admin, una pa lang eh, kinalaban nila ang China. At marami pa sa mga Chinese ang pinalaya sa ating bansa dahil nagdadala umano ito ng sugal. So ngayon, kinain mo ang salita mo, P B B M. Ano na? <laughs> Ibabalik na naman niya boss para sa turismo daw sa ating bansa. Ano sa palagay niyo mga boss dito kay P B B M?